Good news mga kabiyahero! Alam niyo po ba na meron tayong natagpuan na naman na isang kainan na talagang malupitan? Halika't samahan niyo ko dito sa Block eight Grill and Sizzling House. Ang Block eight ay matatagpuan sa Sitio Gugo, Malainen Bago, Naic, Cavite. Ano-ano ba ang nagustuhan ko dito sa Block eight? Number one, napakaganda ng lugar. Grabe. Hindi lang yan, napakalinis pa. At mula sa second floor ay pwede po kayong umorder ng drink sa kanilang bar. At hindi lang yan, mga kabiyahero, no? Napakabait po ng kanilang bartender at talagang aasikasuhin ka po niya. At mag-o-offer siya ng drinks na siguradong magugustuhan mo. At ang isa pa sa nagustuhan ko rito ay napakaganda ng simoy ng hangin mula sa taas dahil malapit po ito sa tubigan at kitang-kita mo ang buong Naic mula sa taas nila. At hindi lang po yan mga kabiyahero, isa pang good news dito ay meron po silang parking lot. Mananawa ka po sa parking mga kabiyahero. At mula sa taas ay ating nasaksihan ang ngiti at saya at sobrang nag-enjoy ang mga customers dito mula sa taas. Kaya mga kabiyahero, no? Ano pang iniintay nyo mga kabiyahero? Halika na po rito sa Block eight at i-enjoy po mga kabiyahero ang iyong pagkain dito. Sila po'y nag-enjoy, ako po'y nag-enjoy for sure. Mag-i-enjoy din po kayo mga kabiyahero. Kitang-kita nyo naman ang mga ngiti nila mga kabiyahero. At ang nagustuhan ko po rito mga kabiyahero ay napakaganda po ng serbisyo nila at hindi lang yan mga kabiyahero, no? Napakabait po ng kanilang mga staff at sigurado nga asikasuhin kanila at siguradong i-accommodate ka po nila mga kabiyahero. At eto na ang pinaka-favorite ko rito mga kabiyahero, doon sa first floor mga kabiyahero. Pagpasok nyo po mga kabiyahero, doon po sa kanilang event place ay grabe na to. Makikita po yung iba't ibang klaseng pagkain. Labing dalawa po yan mga kabiyahero, no? Mamimili ka po ng gusto mo mga kabiyahero. Kung ano na pong pagkain ay nahanap mo at grabe na to mga kabiyahero, no? Nung pumasyal po ko dito talagang nagutom ako at ang malupit nito mga kabiyahero, no? Eat all you can po rito mga kabiyahero. Eat all you can. Napakalupit, napakaganda ng lugar. Talagang siguradong mag-i-enjoy ka. At ito na yata ang isa sa pinakamagandang restaurant dito sa Naic, Cavite na siguradong mamamangha ka sa ganda ng lugar nila. At ang maganda pa rito mga kabiyahero, meron po silang pastries, meron po silang mga cake, cookies, at marami pang iba na siguradong grabe na to. Pag natikman mo ay grabe, mapapangiti ka. At hindi lang yan mga kabiyahero, no? Meron din po silang mga ice coffee na mamimili ka sa mga flavor na gusto mo. At natikman ka po natin ang kanilang mga ice coffee, yung iba't ibang flavor nila mga kabiyahero. Wow, panalo at super refreshing at tamang-tama po ang timpla. At ang isa pa nga po sa nagustuhan ko rito ay napakabait po ng owner nila at talagang wow, kukwentuhan ka po nila mga kabiyahero, no? At mga kabiyahero, grabe, nakita ko po yung mga customers dito, sobrang nag-enjoy, sobrang talagang naging masaya sila. At talagang grabe, kitang-kita mo yung mga kasiyahan sa kanilang mga labi. At lahat sila ay Sabing babalik dito sa Block eight para kumain muli mga kabero. At eto na nga mga kabero, atin na pong kikilatisin, atin na pong titikman ang mga food dito mga kabero. At alam nyo mga kabero, no, sa amoy pa lang talagang ikaw ay magugutom na. At hindi lang yan mga kabero, no, makikita mo kung paano nila pinrepare ang pagkain. Sobrang linis, sobrang fresh, napakainit talaga mga kabero. Ang dami-dami, grabe na to, no. Wow na wow, sulit na sulit po ang ibabayad mo dito sa buffet na ito. Ang buffet po nila ay four hundred eighty-eight mga kabero, no? Makakain mo ng lahat ng gusto mo rito na nakahain sa kanilang buffet. At don't worry mga kabero, kung ayaw mo naman po ng buffet, pwede ka naman pong umorder ng a la carte mga kabero, no? At mga kabero, dito po sa Block eight ay bukas po sila mula alas otso ng umaga hanggang alas onse ng gabi. At everyday po silang bukas mga kabero. Kaya makakapili ka ng araw na gusto mo. Swak na swak to sa mga nag-celebrate ng birthday, anniversary. At kung meron kang party-party, pwede mo rin i-celebrate dito mga kabero, no? Kaya ano pang hinihintay mo mga kabero? Tara na! Grabe! Panalo-panalo ang lasa ng food nila. Super nag-enjoy kami to the highest level. At ito po ay five stars po ang rate ko rito sa Block eight. Super grabing panalo. Number one sa lahat po na pupuntahan ko ng mga pagkain. Sobrang sarap, especially po yung kanilang kare-kare. Ang sarap ng bagoong, ang sarap ng pagkakaluto at pagkakatimpla ng kare-kare. Kaya tara na sa Block eight.